Alright.
Itong ano, itong utak niya, nagputok ang ano, ugat.
We're from <clears throat> Lucban to Bicol. Yahoo!
Pwede yan, naatake na lang bigla yan.
Shout out sa inyo lahat. Very blessed, blessed, blessed Sunday.
Nag-ano lang da yan.
Back to Crusader three seven seven. Uh, ito na naman yung aming paglalakbay papuntang Bicol.
Nagkulog ang payo.
Three times na itong pagbalik namin at uh, makipaglibing na naman. Lagi na lang may patay. Yung ba't nauso ngayon yan? Shout out muna sa inyo lahat dyan, sa ating team. Yung mga team mayor dyan, of course.
Ha?
Shout out sa inyo lahat.
Oo. Mabalik pa nga ni Dumasi ulit.
Bangabang, clips clips lang tayo guys.
Ano? Eh, yung mga gamit.
Medyo may bago tayong uh, may pilot ako dito eh, yung aking bayaw.
Ma
Ayan oh.
ma-move out siya sa ano, sa apartment.
Shout out muna bayaw.
Ano?
Shout out.
Good morning ka. <laughs> Shout out.
Hello. Ay, walang kakupas-kupas na pilot natin.
Ito pala, ano ka,
Poging-poging pilot. At yung aking apo ay nasa malapit na magmaneho yan.
<laughs> seventy-one na yan.
<clears throat>
Huh. Ano yan? Eh, anong tawag yan?
At siyempre yung aking beautiful wife. Yahoo!
Wala pa akong lipstick.
Love you!
Love you.
Yan.
Ah!
So guys, uh, kami ay palabas ng ano, ng bayan ng Lucban.
Kaya ba?
Papasok kami sa bayan naman ng Tayabas. At uh, ito ay wala namang mga bayabas dito.
Uh.
Bayabas. Uy, Iglesia ni Cristo. Ayun guys, ano ba tong lugar na ito? Uh, sinasabing ano daw, uh, Bululakaw. Pero actually wala kami sa Bululakaw. <laughs> Medyo napa ano eh, napalayo, masyado mataas daw akyatin. Mga senior yung mga kasama ko kaya dito kami napunta sa ewan ko, Kung anong tawag dito. Pero meron ditong mga ano eh, mga santo-santo. Yan, twelve Apostles daw yan. At saka si Mary. Yan daw yung twelve Apostles.
Pagpabalik, duman manggirare, ta ano?
May bunga ni sa kayawas mo duman.
Oo. Tayo to talaga ang ano.
Igwa, ma'am.
Ano to? twelve Apostles ba to?
May hinog pa.
Twelve Apostles.
Oh, magayo ng tig
Ha?
Twelve Apostles.
ano siya ano.
Big prawn.
Nasaan si Jesus?
Mama Mary.
Ah, Mama Mary.
Pero dahil yung mabubungaan, aral daw may tao digdi.
Two, four, six, eight, twelve.
Ayun. Kuhanan mo ako.
Pero di pa.
Ikaw mag ano.
Paano nga? May tao.
Yan guys, nasa Camarines Sur ako.
Yan nakakadakula.
May mahihinugan.
Libmanan, bayan ng Libmanan. At ah,
Kaya ito nag ano, pag may singaw asin.
ito yung twelve Apostles for Gospel. Hindi naman kasali si Luke sa gospel ha. Ayan. So, ayan po si Mama Mary at si Jesus. At uh, ito din yung twelve Apostles. Hindi ko alam kung saan, anong itsura ni Matthew. Si Matthew. Si John. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, so bahala na kayo, no? Itingnan nyo na lang kung aling itsura nila dyan at uh, hindi ko alam kung anong mga itsura nila. Ah, uh, napakaganda dito guys. Ah, tingnan nyo naman yung background doon, napakaganda. Punta tayo doon. Tara, let's go. Ah! Go. Ay, dito mga bakahan, pero hindi akin yan. Ito, ito, ang dami mga baka, oh. Ayan, oh. Alright. Oh, di ba? Ang ganda. Banda ron naman, ah, mga niyugan. Hindi ko alam sino may-ari. Siguro sila yung may-ari. Itong dosing apostles na to, yung may-ari ng mga yan. Oh, so shout out ulit dyan sa ating mga ka-team. Of course, Team Mayor. At sa mga taga-subaybay ni Crusader three seven seven. Kung saan saan tayo nakakarating. At yung aking uh, cameraman na yung aking uh, favorite na po. Yun, si J B. Alright. Sige, dito tayo. Hindi naman natin pwedeng isa-isahin to, ah. Ipa-round mo lang kaya ganyan.
Pwede naman.
Kaya mo.
Ah.
Yan. Ang galing.
Wala namang ilaw. Ang sarap dito guys, ang sarap. Sana makapasyal kayo dito, ini-invite ko kayo ha. Punta kayo dito, Camarines Sur. Punta lang kayo sa bayan ng Libmanan. Tanong ninyo kung saan yung... Actually pupunta sana kami dun sa may Bululakaw na sinasabi. Pero hindi kaya gawa ng mga kasama ko, mga senior citizen. So hirap silang umakyat. Kaya dito kami napadpad. Actually napakaganda ito. Wala lang akong mababasang history dito. Pero malamang mayroong ano to eh, purpose kung bakit naglagay sila dito. Ilang bagyo na raw dumaan dito. Ito hindi talaga natinag, no? So isa po yan sa adventure namin ngayon, yung pagpunta dito sa uh, bayan ng uh, uh, probinsya ng uh, Camarines Sur, uh, probinsya ng Naga, probinsya ng uh, Bicol Region, yun. At ngayon eh, sa bayan kami ng Libmanan, Camarines Sur. Alright? Okay. So, pauwi na kami. <laughs> Medyo gabi na.
Ano, three screenshot, screenshot lahat na usapan na itong mga taong evil. Tapos bubuli siya na i-public apology, alisin ang pangalan niya.
Okay na? Off naman natin.
Off na natin.
Alright. Mamaya ulit. Bye for now. Toing.
Oh.
Sa plaza lang ako.
Ha?
Sa plaza lang.
Ah, uh, dun yung may logo ng Libmanan mismo.
Ah.
Kuha ka ng isang spot.
Okay. Nakapahiga?
Oo. Dito guys, uh, papasok kami dito sa Milk Tea. At uh, dito yung mga mga olds. All you need is love and a cup of milk tea.